Naglabas ng guidelines ang Commission on Elections para sa mga gustong bawiin ang kanilang pirma mula sa signature forms para sa People's Initiative. Nagbabalik si Luisa Erispe.
Matapos idiin ni Senator Bato de la Rosa sa pagdinig sa Senado noong Martes na may mga gusto ng umatras sa pakikiisa sa People's Initiative for Chacha sa pamamagitan ng pagbawi ng kanilang pirma, naglabas na ng dokumento ang Commission on Elections para sa mga nais matanggal ang kanilang pirma mula sa signature forms.
So sabi natin, gagawa at gagawa ang Comelec ng stopgap measure. At dahil dyan, naisipan natin yan at pumayag naman yung ating mga kasamahan sa Commission en Banc. Yan ay pwede ma-accomplish ng kahit na sino, pwede nilang fill upan yan at isubmit sa mga local Comelec namin at yan po'y tatanggapin lahat parang nagpapareceive lang ng sulat.
Sa inilabas na withdrawal form ng Comelec, kailangang ilagay ng isang individual ang kanyang buong pangalan, kumpletong detalye ng tirahan tulad ng presinto, barangay, lungsod o bayan, probinsya at distrito. Dapat malinaw din ang dahilan ng pagbawi ng pirma at dapat ay may lagda, patunay na tama ang lahat ng ibinigay niyang impormasyon. Sabi ng Comelec, rektang makukuha ang form sa kanilang website at kahit mismo sa kanilang local offices. Hindi naman kailangan pang notaryuhan ang forms bago isumite sa kanila. Pero kahit naman may withdrawal form na, sabi ng Comelec, hindi ibig sabihin nito agad na tatanggalin ang pangalan at pirma nila sa PI signature forms. Parte lang ito ng proseso ng withdrawal habang suspendido pa ang PI proceedings sa Comelec.
Walang kilos ang Comelec na gagawin. Record purposes po yan. Kasi nga po, pag kumilos kami, eh di ibig sabihin, nililift namin ng order of suspension. Nagpuproceed na tayo pagka nagkaganon sa ating pong People's Initiative. Isasama na rin yan doon sa mga signature sheets na meron ngayon sa atin. Para kung sakasakali, ano man ang mangyari, ano man yung mangyayari, lalo na kung magkakaroon ng bagong rules, eh di titingnan natin yung effect ng mga signatures na yan at effect din ng mga nauna ng signature sheets o yung signature forms na may laman ng mga lagda ng mga kababayan natin.
Bukas pa rin naman anya ang Comelec sa mga nais bawiin mismo ang mga signature forms. Sa ngayon, probinsya pa lang ng Antique ang kumuha o bumawi ng mga signature forms mula sa Comelec. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.